Magandang hapon, guys. Papakain na naman tayo sa alaga kong baboy, guys. Ito sila, guys, oh. Tapos ko na linisin yung tulugan nila. Nilinis ko na. Papakainin ko naman sila ngayon. May bago na naman silang pagkain, guys. May bagong bili ako isang sako. Tara guys, kunin natin yung pagkain nila. Samahan niyo ako, guys. Okay guys. Ito yung bagong bili namin isang sako, guys, oh. Finishing na to itong pagkain nila. Buksan natin, guys.
Guys, nandito ko. Pap, layo!
Ayan guys. Pang-finish na to, finishing na tong pagkain nila, guys. Tatlong taka lang yun, guys, yung dalawang baboy. Tara guys, samahan niyo ako, pakain natin.
Dalawa lang. Dalawa lang.
Okay guys, thank you for viewing, guys.
Hindi lang.